Kumusta? Ang pangalan ko ay Emily at kung nakakaranas ka ng pagkapagod sa mata, pananakit ng mata, dobleng paningin, pagiging sensitibo sa liwanag, hanggang sa mas komplikadong kondisyon tulad ng myopia at astigmatism, may magandang balita ako para sa iyo. Ngayon, pag-uusapan ko ang tungkol sa Optivisol, ang suplemento na lumalaban sa lahat ng uri ng problema sa paningin mula sa mga unang araw ng paggamit. Kaya't kung nais mo ng karagdagang impormasyon tungkol sa Optivisol, inirerekomenda kong panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo dahil may mahalagang babala akong ibibigay sa iyo tungkol sa produktong ito. Habang tayo'y nagkakaedad, ang kalusugan ng mata ay nagiging mas malaking pag-aalala para sa maraming tao na may macular degeneration at iba pang mga kondisyon na naugnay sa pagtanda na malaki ang epekto sa paningin. Ang Optivisol ay inilalahad bilang isang mahusay na solusyon na nag-aalok ng organikong mga kapsula na formulado upang maibalik at maprotektahan ang paningin ng mahusay. Ang Optivisol ay nag-aalok ng isang masusing pamamaraan para sa kalusugan ng mata. Gamit ang mga natural na sangkap tulad ng wolfberry extract, raspberry, green tea, ginkgo biloba, at grapeseed, ang suplementong ito ay hindi lamang pinangangalagaan ang retina laban sa mga masamang epekto ng liwanag at pagtanda, kundi pinapalakas din ang mga capillary ng mata at pinabubuti ang daloy ng dugo sa rehiyon ng mata. Bago ako magpatuloy, nais kong bigyan ka ng babala na, sa kasamaang palad, dahil sa malaking tagumpay ng Optivisol, maraming tao ang nagbebenta ng mga pekeng produkto sa internet na napakadelikado para sa iyong kalusugan. Ang orihinal na Optivisol ay available lamang sa opisyal na website, na nangangahulugang hindi mo makikita ang orihinal na produkto sa mga pamilihan, e-commerce, o mga botika. Kaya't upang matulungan kang hindi mawalan ng pera at hindi mailagay sa panganib ang iyong kalusugan, iiwan ko ang link para sa opisyal na website sa ibaba ng video na ito. Sa pag-click sa link sa ibaba, ikaw ay mariredirect sa opisyal na website at maaari mong bilhin ang Optivisol ng walang panganib at walang pandaraya. Ang mga benepisyo ng Optivisol ay mabilis na nararamdaman ng mga gumagamit. Mula sa pagbawas ng pagkapagod sa mata dahil sa matagal na paggamit ng mga elektronikong aparato hanggang sa pagpapabuti ng kakayahang magbasa ng maliliit na font at mapansin ang maliliit na detalye, kapansin-pansin ang mga resulta. Bukod dito, ang panganib ng pagkakaroon ng seryosong kondisyon tulad ng katarata at glaucoma ay lubos na nababawasan ayon sa malawakang klinikal na pagsubok. Ang Optivisol ay namumukod tangi din sa kanyang kaligtasan bilang hypoallergenic at binuo gamit ang mga maaasahang sangkap na klinikal na nasubok. Ang aspetong ito ay mahalaga upang matiyak na ang mga mamimili ay maaaring magtiwala sa pagiging epektibo at integridad ng produkto. Sa madaling sabi, ang Optivisol ay kumakatawan sa isang advanced na proteksyon para sa mga mata na nag-aalok hindi lamang ng mga kapansin-pansing pagpapabuti sa kalinawan at kaginhawahan ng mata, kundi pati na rin ang isang proaktibong pamamaraan sa pag-iwas sa mga sakit sa mata na kaugnay ng edad.
Para sa mga nag-aalala sa pangmatagalang kalusugan ng kanilang mga mata, ang Optivisol ay tila isang promising at ligtas na pagpipilian. Sa pagtatapos, ang Optivisol ay gumagana at ligtas. Libo-libong tao ang gumagamit ng produktong ito na may mahusay na resulta at walang naiulat na side effect. Kaya't kung iniisip mong bumili ng Optivisol, tiyakin na gawin ito lamang sa opisyal na website at sundin ang paggamot ng seryoso, araw-araw. Sana'y nakatulong ako sa lahat ng impormasyon. Nais ko sa iyo ng magagandang resulta, magandang araw at salamat sa panonood.